So panibagong tips naman na ibigay ko sa inyo mga kaidol, no. So halimbawa mga kaidol, magbili kayo ng genuine parts mga kaidol. So tignan ninyo maigi mga kaidol yung ating mga uh, serial, serial number, no, o serial number. So mga kaidol, napaka-importante talaga mga kaidol. Halimbawa mga kaidol, <clears throat> ito nakita ninyo mga kaidol, no. So same lang siya, no? Nakalagay dito na genuine parts, pero mga kaidol, yan.
Nahila niya pa si Pinky kaya sabay silang nahulog sa hagdan.
So hindi siya gaano maganda mga kaidol, o hindi siya gaano talaga na uh, painted, no.
Tawag ko sa pangalan niya. Isang
Hindi katulad nito mga kaidol, tingnan niyo mga kaidol.
at nagtaas ng kamay ang lalaking tumulong kay Sheila.
Yan. Ito talaga yung original na genuine parts, hindi katulad nito mga kaidol.
Hindi ko ang mag-ina pababa sa hagdanan na pa dalawa lalaki.
Yan. Kapag meron kayong makita ganito na klase mga kaidol, so um, mag-isip na kayo.
Daling isinugod sa ospital ang dalawa habang ang mga tauhan ni Lina ay nasa mga krus na.
Tignan niyo mga kaidol. So napakalayo, no.
Si Tita Lina ay nagdala ng gamit sa dahil sa kanyang edad habang si Pinky ay isang braso lang.
So tips lang naman to mga kaidol, kahit ano pa yung genuine parts mga kaidol, ma Piaggio man, ma Bajaj, ma T V S King, no. Importante talaga mga kaidol na makita natin.
Pareho silang walang malay kaya sobrang alala ko lalo na kay Pinky na nadamay lang sa kaguluhan namin.
Yan. So napakalayo, no.
Nagtago si Tita Lina sa pababa sa aksidente.
So sana mga kaidol is meron kayo matutunan sa video na to, and don't forget malike my video.
Bukod kasi sa nagka-problema kami sa sasakyan sa araw na yon, may bumangga rin sa amin na isang sasakyan kaya nahulog kami sa bangin.
I-follow niyo ako mga kaidol. Sa hindi pa naka-follow, i-follow niyo ako para sa sunod natin na mga upload mga kaidol is meron tayong matutunan kahit konting kaalaman.